So, ganito lang pala ako gumagawa ng powdered malunggay. Ayan, tama-tama, binigyan ako ng kapitbahay ko. Nagtrim sila ng malunggay nila. At iyan, binigay sa akin yung mga dahon. Ang ginagawa ko, ito, hindi ko siya binibilad ng direkta sa araw. Hinahang ko lang siya or sinasabit ko lang siya dito sa loob ng kubo. Parang air dry lang, ganon, para hindi siya mag-brown. Tapos yung mga dilaw-dilaw na yan, tinatanggal ko yan. Mamaya pipiliin ko yan kapag sobrang tuyo na. So, hindi ko siya ginagalaw dyan. Bale, two days na yan na naka-hang dyan. So, mamaya pang three days na yan, hintay lang ako ng isang ilang oras pa bago natin siya tanggalin dyan.
Tingnan, luto na. Kahit durugin mo na lang ng kamay mo to eh. Madudurog na siya eh. Ang dami na. Lagi.
Yan, o. Oh, nahimay-himay ko na. Nawala na yung mga dilaw dyan. Tapos, lalagay na natin sa food processor. Diba? Berdeng-berde pa siya, oh. Kapag nabilad mo kasi ito, naluluto siya. Ayan, powder na siya. Oh, diba? So, ito na siya. Kung gusto niyo ito ng mas pinong-pino, tagalan niyo pang sa blender o sa food processor. Ito, pwede na ito. Ihahalo ko lang sa pagkain ng mga alaga ko. Naglagyan ng treats nila, lalagay ko dito. Ayan. Lagyan natin ng ganyan. O, diba?